Plan to leave the country or I do not plan to hide if there will be a warrant of arrest. Ma- Mainly because um, my children are here. So if I am detained, uh, I want to be able to still uh, see my uh, children. So I have no plans of doing that. I have no plans of uh, leaving the country to hide.
Nabigo ang Vice-Presidente ng Pilipinas na si Sara Duterte na humarap noong Miyerkules para sa pagtatanong sa umano'y banta na papatayin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, at sinabi niyang inaasahan niya ang higit pang mga legal na kaso laban sa kanya at ang kanyang posibleng pagkakasibak sa pwesto. Si Duterte, isang maimpluwensyang kaalyado ni Marcos hanggang sa kanilang matinding pagbagsak sa unang bahagi ng taong ito, ay pinatawag na humarap sa National Bureau of Investigation upang ipaliwanag ang kanyang mga sinabi sa isang press conference noong ikadalawamput tatlo ng Nobyembre, nang sinabi niyang kumuha siya ng isang hitman para patayin ang Pangulo, ang kanyang asawa at ang tagapagsalita sa mababang kapulungan, kung sakaling siya mismo ang napatay. Ang anak na babae ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi nagdetalye ng anumang partikular na banta sa kanyang buhay, habang inilarawan ni Marcos ang kanyang mga pahayag bilang walang ingat at nakakabagabag. Dumating ang investigasyon dahil si Duterte ay paksa ng mga impeachment complaint sa mababang kapulungan para sa umano'y graft, incompetence at pag-iipon ng ill-gotten wealth habang nasa pwesto, na itinanggi niya. Sinabi ni Duterte na hindi niya inaasahan ang isang patas na investigasyon dahil sa tinatawag niyang biased pronouncements mula sa Pangulo at isang opisyal ng Justice Ministry. Naniniwala kami na magsasampa ng mga kaso, sinabi ni Duterte sa isang press conference noong Miyerkules. The worst case scenario we see is removal from office, impeachment, and then nakatambak na mga kaso na sinabi na sa akin ng mga abogado na asahan din. Ang relasyon nina Marcos at Duterte ay naging magkaaway nitong mga nakaraang buwan, isang malaking kaibahan sa dalawang taon na ang nakararaan, nang ang kanilang dalawang makapangyarihang pamilya ay nagsanib puwersa upang walisin ang isang halalan sa pagkapangulo. Nakasakay sa isang alon ng suporta sa dulo ng pagkapangulo ng kanyang sikat na ama, si Duterte ay una nang namuno sa mga survey ng opinyon sa mga ginustong kandidato sa pagkapangulo, ngunit piniling tumakbo kasama ni Marcos sa halip na laban sa kanya. Sinabi ni Marcos na hindi niya sinusuportahan ang mga pagsisikap sa impeachment. Kasunod ng kanyang kabiguan na magpakita para sa pagtatanong, binasa ni N B I Director Jaime Santiago noong Miyerkules ang isang liham sa media na sinabi niyang ipinadala ng mga abogado ni Duterte na nagsasabing, mahigpit niyang itinatanggi na gumawa siya ng anumang pagbabanta, na maaaring ituring bilang isang grave threat sa ilalim ng batas, o isang paglabag sa Anti-Terrorism Act ng bansa.
Tiniyak ni Santiago kay Duterte ang isang patas na pagtatanong at sinabing ang subpoena para sa pagtatanong ay isang pagkakataon para sa kanya upang ipaliwanag ang mga banta laban sa kanya. Mas madali sana kung humarap sa amin, ang vice-presidente, aniya, at idinagdag na ipaubaya niya sa kanya ang pagpapasya kung haharap sa mga investigador bago nila tapusin ang kanilang pagsisiyasat sa susunod na buwan. Sinabi ni Duterte na ang mga banta laban sa kanya ay hindi pa naimbestigahan at ayaw niyang magbigay ng impormasyon dahil hindi siya nagtitiwala sa mga autoridad.
Um, no, I think, um, well, first off, I'd like to thank uh, Congressman Rodante Marcoleta for his offer uh, to be my lawyer in the impeachment case. Um, I appreciate it because he's a very good lawyer. He's a brilliant lawyer. In fact, uh, he pointed out to me points during the committee hearing that I was, as a lawyer, I was not able to um, see. So um, that shows his um, astuteness in uh, the law. But um, I feel that he will better serve the country if he remains as a member of the House of Representatives. Uh, that is what is important right now. We need good public servants, good leaders, good uh, officials in uh, government. And I assure everyone that uh, we already have lawyers helping us. In fact, the moment that uh, France Castro announced last year that they are planning to file an impeachment, we already talked to uh, lawyers who will handle the impeachment case at the time. But now, cases pala, three. So we just need more uh, lawyers. And uh, we already discussed this with the first team that we ano, hired as lawyers.
You mentioned the U S.
Yes, ma'am.
Um, um, I just want to ask how, how are we preparing or what are the, our preparation and how are we going to respond to the impeachment or the worst case scenario?
Oh, okay. Yes, ma'am. So very recently, we had a meeting with the lawyers, and um, what was discussed there was the arrangements because we needed more lawyers. We are expecting another impeachment case now, so this this may be three impeachment cases. So, and then um, we will await official copy of the articles of impeachment so that um, they can um, prepare the defense. We already have advanced copies of what is filed in the House of Representatives, and they're starting prepar- pre- pre- preparatory works right now.
Um, ma'am, uh, most of your allies or former allies have changed positions or changed, um, you know,